Panahon na.
Magandang magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. At uh, pag-usapan nga natin, eto hong si Baste, aba, frustrated po siya sa nangyari na meron pong uh, nasibak. Mga thirty-five police officers po ang inalis sa pwesto. No, inalis po sa lugar nila actually. And so, and he was actually seeking for an investigation. Oh, so ayon po rito sa regional T V ng uh, G M A News. Sabi rito, uh, Davao City Mayor Baste has condemned the move. Grabe, no? Kinondemn ang, uh, kinundena yung action. Uh, has condemned the move to relieve thirty-five police officers, including six station commanders. Abay, ibang klase rin naman, ano? Hindi mo na tinignan yung dahilan bakit eh, di ba? Bakit itong mga to ay na-relieve? O baka naman kasi siya naman talaga yung dahilan kaya na-relieve ang mga to. Pero siya naman po talaga. Okay, ngayon, uh, sabi nga rito sa balita, uh, including six station commanders and the chief of Davao City Police Office, D C P O, in connection to drug-related killings in the city. Duterte said D C P O has been effective in carrying out its mandate to eradicate the drug menace to ensure peace and order in the city. He said crimes in the city dropped by sixty-nine percent in May twenty twenty-four compared to the same period. Eh di good job. Pero ang problema ho kasi rito ay nababalik na naman tayo ron sa patayan. Hindi ho ba po pwede na ipatupad ang batas ng walang patayan? Di ba? Bakit kailangan kapag ka sinabi ng mayor, yes, ako, mag-war on drug tayo. O tayo na, kinabukasan, patay dito, patay doon. Ano yun? Paano nangyaring ganun? Di ba? Inanunsyo lang naman na magkaroon ng war on drugs. Just like that. Wala namang express na, oh, pumatay kayo ng mga tao, war on drugs na. Di ba? Wala namang ganun eh, na sinabi yung mayor sa harap ng media. Pero bakit? Di ba? Patayan agad. Katulad nung nangyari nung panahon ng tatay niya. Ano to? Merong pailalim, merong, uh, merong uh, patago na pagbibigay ng instruction. Kasi hindi po gagalaw ng ganyan ng mga kapulisan kung ang maliwanag lamang pong utos ay war on drugs. Di ba? Tira, tirahin natin ang supply chain para itong mga supplier hindi kumita at itong mga addictus benedictus na to eh magkikisay dahil wala pong makuhang shabu o anumang illegal drugs. Di ba? Ano ba ang instruction doon? Kaya po ngayon ito iniimbestigahan. Dahil kapansin-pansin, pagkautos, pagkadeklara ng war on drugs, patayan dito, patayan doon. Paano kung meron na namang mga madamay, di ba? At tatawagin collateral damage, di ba? And uh, apparently, you were at the, at the wrong place at the, at the same time. Patay na, kawawa naman ang mga tao pagka ganyan. Rito, uh, on March twenty-three to twenty-six, twenty twenty-four, seven drug suspects were killed in separate police operations within four days after declared a war against illegal drugs. See? The police claimed that the suspects were killed after they allegedly fought back against the operatives. <laughs> At yan nga po siya nagagalit, di ba? Eh, yung uh, hawak nga naman nila yung kapulisan, tapos, ano, uh, inalis bigla. Diba? Sabi ni Trinity, hawak nila ang kapulisan dyan, feeling the Godfather, si Digongong. Kaya sabi rito ha, the move to relieve the thirty-five cops is part of the ongoing investigation over the said killings. Eh normal naman talaga yan eh. Kapag ka merong iniimbestigahan, napupunta po yung mga yan sa holding facility nila para hindi ho makatakas. Ito, uh, di ba, nagre- pinagre-report yan. Okay, maka, sabi, makahiubos, pakitranslate na lang po mga kapatid. At uh, nagbinisaya pala dito si Dudong. Makahiubos nga makasaksi kita sa mga lakang nga makabalda sa trabaho. Ano yung makabalda? Makabalda, alam ko yung makabalda. Siguro sa Tagalog nito, ito yung uh, makaabala, di ba? O makapilay sa opera, sa trabaho. Sunod sa ahensya nga tigpatuman sa balaod. Ang mga opisyal nga gilambigit, lakip na city director, bad-ang og mga station commanders nakita sa nagpakita sa ilang di matarog, di matarog nga kaaktuhan uh, sa ilang responsibilidad. Uh, Sabi Duterte said that there are proofs that would support that the buy-bust operations were carried out in accordance with the law and the claims that were irregularities in the operations are baseless and not fair. Ayun, sinubmit naman nila yung mga body cam nila. Di ba? Eh, wala namang problema kung iniimbestigahan. Oh, di ba? Although, uh, during investigation, no, wala, hindi naman sila suspend eh. Di ba? Ang alam ko rito, na kapag ka wala akong sahod, eh yun ho yung mga suspendido. Pero kung ganyan iniimbestigahan, there is a presumption of innocence. And therefore, hindi po sila pwedeng i-deprive agad-agad sa kanilang sahod. They can only be deprived kapag sila po ay nilapatan ng preventive suspension. Hindi naman to preventive suspension eh. Ang preventive suspension, oh, maglayas na kayo, mag-uwian na kayo, suspendido kayo. And then after that, balik kayo ng trabaho, report ulit. So, hindi naman eh. Oh, kumbaga naka-floating etong mga to. Pero tuloy ang trabaho. Ngayon, wala namang ginagawa dahil naka-floating. Ilalaki lang ang tiyan ng mga yon. Oh, ganun nila, pagtrabahuin doon, maghardinero, ganun. Di ba? Para na-exercise, mag-traffic. Oh. Ay, wag, makamangotong. <laughs> Ito, uh, sabi diyan, Duterte cited R A six nine seven five. Okay, ito po yung uh, nagbibigay po ng uh, kapangyarihan sa mga mayor na, sabi diyan, na uh, magkaroon ng uh, supervision and control sa mga P N P units sa kanilang nasasakupan. Ang problema dito, kapag ka ginagawa silang ala private army. Di ba?
Kapag ka itong mga pulis natin ay nagiging sunod-sunuran na lamang sa gusto ng mayor. Eh dapat nga po, ako hindi ako pabor na ang mga mayor ang uh, may control, ang mga L G U, executives, eh, pwede nilang gamitin private army yan, pwede nilang gamitin tagapatay. Iutos nila yung mapagtripan nila. Di ba? Sabihin lang nila na ito eh, yun naman ang realidad eh, na ito may ginawa itong kasalanan, ganito, kailangan itong maipatawag, damputin nyo, o pagdampot, sabihin ang laban, patay na. Sabi rito, ang akong aktibong pagsalmot nagpakita sa akong dedikasyon uh, sa pakig timbayayong sa batong kapulisan aron na mapreserba kalinaw o kahapsay sa Davao City. Sabi niya. Sabi ni uh, G. J. Velasco, may something fishy po yan, Sir J D B, dahil kontrolado niya ang mga pulis sa kanilang lungsod Davao. Uh, malaking pera kasi ang binigay ni Baste dyan sa mga pulis niya, aray ko. Diba? Ito pa, the city's top executive said that the recent move against the relieved cops is contrary to the essence of cooperation and trust, which is important for an efficient enforcement of the law. Duterte said that he opposes any move that weakens the trust built between the people of Davao City and the police. Ano? <laughs> Baka nga may mag-survey dyan, tanongin, eh, kilala nyo ba yung inyong mga kapulisan na sinasabing inyong pinagkakatiwalaan? Di ba? Ang, ang mga pulis, ako nga wala akong kilalang pulis dito eh. Ang, pero pinagkakatiwalaan namin sila. Alam niyo, ang pagtitiwala sa kapulisan o hindi pagtitiwala, alam niyo, hindi na po kung tutuusin isang issue yan eh. Pero kung gusto naman ninyo na pagtitiwalaan, gumawa kayo ng karap, ng tama talaga. Di ba? Yung uh, patas. Hindi yung uh, pasiga-siga ang style, mala private army gagawin. Hindi yung gano'n, nakita mo, nagba-bodyguard. Di ba? Yung hindi yung uh, matindi pa sa yung uh, astang uh, akala mo eh general na ten stars. Di ba? Pinasukan ng uh, anim na estrella sa utak. So, maglakad eh, todo buka na ng uh, kilikili ko. Tragis, pagka ganyan ng utak, minsan barangay tanod pa lang. Maglakad na, ganyan eh. Dito sa amin, pag nasasalubong ko na may tanod na ganun, at nakamotor ako, dire-diretso lang ako. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Lalo pagka naka-uniform ako ng lupon. O, eh, mas under ko sila eh. Persons in authority po ang inyong abang lingkod. Diba? Ngayon, sabi niya rito ha, uh, kining bag-on o nga pahit, panghitabo magsilbing pahinumdum kanato sa kadelikado sa absoluto nga otoridad. Ngayon, absolute authority. Uh, ganun daw ba kadelikado? Ito, Duterte calls for a transparent and responsible probe and immediate and immediate reinstatement of the police officers unfairly relieved from their post. Wow. Ayan ha, talagang siya pa may gustong magpaano, magpa-imbestiga. Ay, napunta doon. Yan, oh, sabi diyan. Duterte calls for a transparent and responsible probe and immediate reinstallment, reinstatement of the police officers unfairly relieved from their posts.
Diba? Alam niyo, ang problema ho kasi dito, ah, etong mga kapulisan, sila yung ano, sunod-sunuran na lang eh. Hindi dapat, di ba? At wala rin, naiintindihan naman po natin, wala silang magagawa sapagkat meron pong Republic Act na kung saan eh, under sila ng supervision na at saka direkta rin naman na control sa kanila ng mga mayor. At yan po ang hindi maganda. Di ba? Ang dapat po dyan ay merong uh, independent na kapulisan, di ba? Tapos merong coordination sa Office of the Mayor. O, tapos under ito ng isang command lamang ng uh, P N P head office mismo. Ganun lang, o kaya ng kanilang regional office. Hindi ng kung sinong politiko. Dapat po kasi ang ating law enforcement ay hindi po ito isinasailalim sa kuko ng mga politiko. Para hindi sila nagagamit, di ba, na parang uh, private army. Hindi ganun dapat eh. Ma- mainam sana kung lahat ng mga mayor dito, mga matitino. Di ba, sa Pilipinas. Eh, yung problema pagka hindi eh. Tapos hindi napapansin, doon pala sa lugar nila, siga-siga na mga yan. O pati yung mayor. Lagi nananalo kasi lagi pong nakakatakot. <laughs> Kaya again, para sa akin po, eh, tama lang namang maimbestigahan at ang dapat po nga rito ay kasama itong si Baste na maimbestigahan. Diba? Ba, tama ba? Dapat tignan ito ng, ng D I L G. Tama ba yung kanyang kautusan na mag, ano, ng war on drugs? Ano ba ang kanyang direktiba? Meron bang documents? Meron bang black and white? Siya po yung dapat ding imbestigahan dito. Kasi bakit ganon? War on drugs? Ibig sabihin po dito, sa aking pagkakaintindi, nung marinig ko yung war on drugs na yan, eh hindi po ito dapat patayan. Bagkus, dapat po extensive effort sa paglaban po. Di ba? Kaya nga giyera, kaya nga war on drugs. Eh. Ibig sabihin, talagang uh, malaliman ang mga investigasyon, ang uh, intel ninyo. Di ba? Eh may confidential fund ang mga mayors. Oh. So dapat ito po, since may kinalaman ito sa peace and order, di ba? Dapat eh doon nabubuhos ang talagang gamit na gamit sa ganyan. Sa insurgency, di ba? Sa tawag yan, sa sa illegal drugs. O, dapat eh talagang alagang-alaga ninyo sa pondo yung mga espiya ng gobyerno na nandiyan sa inyong lugar. Para pagka yan ay trinabaho, walang mamamatay kasi talagang lahat po ay planado. Kasi paano man lalaban kung wala namang armas? Abay, gago naman yun. Di ba? Paano kahit may armas, paano kang manlalaban kung nandiyan nakapalibot naman sa'yo, talagang organisado? O, di wala rin mamamatay. Sino ba naman ang gustong mamatay? At kung meron mang mamatay, napalaban, well, makikita yan sa mga C C T V sa poste, makikita yan dun sa body cam. Yun nga yung sinasabi nila, they have body cam na ginamit nila. And then doon po makikita talaga, unless magkaroon po ng pag-i-edit. Pero again, bago natin iwanan, hindi ako pabor sa investigasyon na gusto niyang mangyari at pag-reinstate ng uh, mga kapul ng mga opisyales ng kapulisan.
Ah, na na-relieve. Hayaan niya na gumulong ang proseso. Kasi kung totoong genuine ang kanya sinasabi rito, eh bakit hindi niya ino-oppose yung mga yung mga ibang mga kapulisan galing sa ibang mga probinsya, kahit na in general, sinabi niya na po sana na ako ay hindi po ako natutuwa kapag kami mga ganyang klaseng aksyon ng ating pamahalaan. Di ba? Eh bakit ngayon lang tinamaan yung lugar niya, doon siya nagpakita ng concern. Oh. Ang totoo nito, tingin ko po, inatatakot lang tong mga to dahil eh, tawag dito, ah, uh, baka nga po preparasyon talaga to para sa tatay niya. Kaya gusto ng reinstatement ng mga opisyales. Kasi kontrolado nila eh. At ang S A F, alam nyo naman ang S A F. At linawin ko lang din ha, sabi ho ng isang uh, Digonian akla na bulagers nila, S A F forty-four, pinadala raw po sa Davao. My God! Mga multo na yun. <laughs> Mga multo na yun, kawawa naman yun, mga pinabayaan. Talaga pagka Digonian, eh, ano talaga eh, pero buwang, buwang talaga kulang-kulang sa impormasyon. Paano patadala ang S A F forty-four dyan? Eh, fallen nga yun. At saka ang S A F, hindi po forty-four palagi. Ang sinabi nga dyan, ang pinalit sa mga kapulisan na forty plus twenty-nine na pinalis dyan ay dalawang batalyon. If you research, ang isang batalyon po ay nagmumula po ng three hundred up to eight hundred ang members. So let's assume one thousand six hundred or one five ang pinadalang S A F troopers dyan. Diba? Kasi nga meron silang tatrabahuin din bukod sa illegal drugs. Oh. Eh kasi maliwanag na maliwanag po, hindi po talaga naman nawala. Hindi po napigil ng patayan ng tatay niya ang proliferation ng illegal drugs sa bansa. Kasi ang mga pinatay doon, yung mga tulak na unlimited naman po ang manpower ng mga yan. Kahit ubusin mo ngayon yan, bukas, meron na naman. Siyempre, pwede bang pwedeng makakalibre ng shabu, ng droga? Di ba? Yung mga users, yung mga buyer, mag-deliver lang. O, di may, may tulak na naman. Eh kung binuhay at uh, tinorture talaga ng todo-todo yung mga yan para kumanta. Di ba? Para malaman kung sino, kanino nila kinukuha. O hanggang sa pagkanakunan yung uh, district dealer nila, kung anong tawag nila ron. O yun naman ang torturein talaga, pakantahin. Di ba? Trabahuin ang malaman kung sino naman yung kinukunan niya hanggang madating marating nila yung pinakamataas. O matagal man, at kasi da, patry, paano yan eh? Paganyan yan, eh, pyramid yan eh. Hmm, di ba? So unti-untiin mo rito sa baba. Gigibain mo yung ibaba para bumagsak ang nasa ibabaw. Eh nangyari ho kasi nung nakaraang panahon, ang binanatan lang yung bandang puro mga ilalim. Yun lang palagi. Kaya walang nahuli na big time. Pag kami nakapasok na illegal drugs dito, nasa magnetic lifter, isa lang ang pinahuhuli. Magnet, may pinaglagyan na lang. Di ba? Pero yung laman, yung laman wala na. Kahit na ang uh, ang uh, customs natin, panay na ang report noon, hindi pinapansin. Hmm. Ay nako.
Sabi uh, ni Noel, pinatay ay mga user at pusher, asset ng drug lords. Kaya nga eh, eh kung, eh, kung yan ba'y pinakanta? Oh. Alam niyo yung nakita kong effective sa ganyan dati? Yung ginawa po ng uh, San Juan, Batangas, Lobo, at Candelaria. Yung tatlong bayan na yan. Ano pa yun? Early two thousand. Parang two thousand three yata yun. In just one month, one hundred fifty ang kanilang itinumba. Anong nangyari doon, naputol ang supply chain. Yun ang maganda. At yun po yung ginaya nila eh, dating Pangulong Duterte. Di ba? At ganun. Hmm. Sabi ni ano, Lord Derico. Para kay Baste, ang S A F, ang S A F Battalion na yan, huhulihin si Baste. <laughs> Para ba kay Baste yan? Uh, dahil sa war on drugs na pito ang uh, patay. Ayan. War on drug, ibig sabihin, gera ng mga drug lords. So baka si Baste isa dyan. <laughs> Drug lord ba siya? Ay, uh, malapit ng katapusan ng hari-harian ng mga Duterte. Tatlo ang nakikita kong dahilan. Uh, kaya may S A F. Una, yung kay Digong para sa I C C, manhunt for cubes, a third suspension ni Bastos, ay ni Baste. Diba? Ako, palagi ko nga rin doon yan. Nagkataon lang talaga, nag-coincide lang talaga yan sa ano sa war on drugs declaration niya at nagkaroon ng patayan. Yan, yun lang ang nakikita ko talagang kamalasan niya dyan. Eh, nag-coincide. Diba? Hindi nga mahuhuli ang pinaka-drug lord nung hindi nga mahuhuli ang pinaka-drug lord ng panahon ni Duterte kasi nga siya ang pinakaulo nito. Alam niyo, may mga nagre-reveal lang ganyan. Hindi lang pinapansin ng uh, Senado natin. Nasa ba ang private army niya? Hindi ba pwede? They just be ever uh, ready to be deployed elsewhere somewhere? Nasa P N P manual nila. Tama po. Di ba? Eh, yung mga pulis, hindi naman po umaangal. Ito lang pong si Mayor. Ano kaya? Natatakot ba siya na baka bigla siyang ikanta at sabihin na, uh, mga sirs, your honors, <laughs> inutusan po kami ng palihim, yung uh, nanlalaban po isyukti namin para po sa safety ng buhay namin. At yung ayaw naman pong manglaban, gaya po ng tatay niya, palabanin daw po namin. Pag ayaw pa rin pong lumaban, eh di labanan namin. <laughs> And then i-report na nanlaban. Siyempre, kapag, ka, di ba, dead meat cannot uh, defend themselves. Di ba? Kapag ka dead meat na. Hmm. Ganda. Hopefully, eh, matuluyan na nga mga damuhong ito at uh, mahuli. Di ba? Lalo na si, ano, si Cubes. Okay, so iwan na.